Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 18, 2025. Sa araw na ito na puno ng sigla at masining na enerhiya, mararamdaman mong tila may marahang bulong mula sa loob ng iyong kalooban na nag-uudyok sa iyong likhain ang anumang nasa isipan mo at isalin ito sa isang konkretong anyo. Ang bawat ideya na dumarampi sa iyong puso ay parang binhi ng sining at malikhaing pagninilay na handang tumubo at mamulaklak. Bilang isang Libra na likas ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at ideya, taglay mo ang kakayahang sumisid sa malalim na dagat ng imahinasyon. Ang araw na ito ay parang isang malinis na kanvas kung saan maaari mong iguhit at ipinta ang iyong emosyon, adhikain, at mga pananabik sa buhay. Ang enerhiya ng Mayo 18 ay nagtutulak sa iyo na yakapin ang iyong pagiging artistiko at palayain ang sarili mula sa pagkakahon ng karaniwan. Ang malalim na koneksyon mo sa kagandahan, balanse, at harmonya ay lumalakas ngayon. Habang pinakikinggan mo ang masiselang paghaplos ng inspirasyon, maaaring maisip mong bumuo ng tula, lumikha ng musika, o magpinta ng larawang nagpapahayag ng iyong damdamin. Sa ganitong paraan, nailalabas mo ang mga saloobin at tensyon na maaaring namamahay sa iyong isipan nitong mga nakaraang araw. Ang paglikha ay hindi lamang tungkol sa sining, ito rin ay isang paraan ng pagpapagaling ng damdamin at pagbubukas ng puso sa sarili at sa iba. Ang pakiramdam ng pagmamahal sa kapwa ay magiging makapangyarihang puwersa ngayon. Maaari mong mapansin na ang iyong pananaw sa mundo ay lumalambot at mas nagiging masigla kapag ikaw ay nakapaligid sa mga taong pinapahalagahan mo. Ang init ng emosyonal na koneksyon ay tila nagsisilbing apoy na nagpapaliyab sa iyong sigla at inspirasyon. Dahil dito, maaaring mag-udyok sa iyo ang araw na ito na gumawa ng isang bagay na makabuluhan hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga mahal mo sa buhay. Halimbawa, ang simpleng paglikha ng isang espesyal na putahe o hapunan para sa pamilya ay maaaring maging simbolo ng pagmamahal, malasakit, at pagdiriwang ng pagkakabuklod. Sa pamamagitan ng pagluluto, hindi mo lamang pinupuno ang tiyan ng iyong mga kasambahay, kundi pinapaliguan mo rin ng init ng damdamin ang kanilang mga puso. Habang pinagsasama-sama mo ang mga sangkap ng pagkain, iniisip mo rin ang mga masasayang alaala, mga salitang hindi masambit, at mga pangarap na tahimik mong iniingatan. Ang bawat halong pampalasa ay may kaakibat na damdamin, pagmamahal, pasensya, at pag-asa.
Ito ay hindi simpleng gawaing bahay, kundi isang sakripisyo ng puso na nagpapalalim ng ugnayan at nagpapayabong sa samahan. Sa paglalakbay ng iyong damdamin sa araw na ito, mararamdaman mong lalo kang naakit sa kakaibang ideya, sa mga bago at hindi karaniwang pananaw. Ang iyong isipan ay tila lumilipad, at ang mga ideya na dati mong ikinabahala o itinuturing na hindi praktikal ay biglang nagiging makabuluhan at posible. Ito ang panahon upang hayaang malayang dumaloy ang iyong mga naiisip at hindi katanggap-tanggap na inspirasyon, sapagkat sa mga ganitong uri ng kabaliwan madalas nagmumula ang mga kamangha-manghang pagtuklas at tagumpay. Huwag mong limitahan ang sarili sa mga bagay na kinagawian na. Sa halip, maging bukas sa mga bagong paraan ng pagpapahayag at pamumuhay. Maaring maramdaman mong gusto mong baguhin ang ayos ng iyong silid, mag-eksperimento sa panlasa ng pagkain, o subukan ang isang larangang hindi mo pa nasusubukan noon. Ang lahat ng ito ay hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, sa iyong kagustuhan, at sa tunay mong potensyal. Habang lumilipas ang araw, hayaang ang puso mo ang magsilbing kompas. Ipagkatiwala mo rito ang direksyon ng iyong mga kilos at desisyon. Sa bawat pagkakataong makakausap mo ang isang kaibigan, isang kapamilya, o kahit isang estranghero, buksan mo ang sarili sa posibilidad ng mas malalim na koneksyon. Ang pagbabahagi ng iyong saloobin, karanasan, at kahit mga pagkain ay maaaring magbunga ng ligaya at inspirasyong higit pa sa inaasahan mo. Sa mga simpleng sandaling ito maaaring magsimula ang mas makabuluhang relasyon o dialogo. Maswerteng kulay mo ngayon ang kahel. Ang kulay na ito ay sumisimbolo sa sigla, kasiglahan, at bukas na komunikasyon, mga bagay na lubhang mahalaga sa araw na ito. Ang mga maswerteng numero ay 17, 22, at 31. Ang maswerteng gawain ay ang pagluluto ng masarap na putahe para sa mga mahal mo sa buhay, paggawa ng isang likhang sining o sining na proyekto, at pagbibigay ng simpleng regalo o liham na nagpapahayag ng iyong damdamin. Ang payo sa iyo ngayon ay huwag matakot na maging totoo sa iyong sarili. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagsasabuhay ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Walang masama sa pagiging malikhain, sa pagiging emosyonal, at sa pagpapahayag ng damdamin, lalo na kung ito ay nakaugat sa kabutihan at malasakit. Sa pagtahak mo sa landas ng inspirasyon ngayong araw, ipaalala mo sa sarili na ang pagiging tunay ay hindi kahinaan, kundi isang lakas na nag-ugnay sa puso ng bawat isa. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang sarili mo ng oras para magnilay. Sa katahimikan ng gabi, balikan mo ang mga sandaling nagdulot ng ligaya, ng tuwa, at ng pagmamahal. Mahalaga ang mga pagkakataong ito sapagkat ito ang nagpapatibay sa iyong pagkatao bilang isang Libra, isang nilalang na naghahangad ng balanse, ganda, at tunay na koneksyon. Yakapin mo ang enerhiyang ito, at hayaang magsilbi itong gabay habang binubuo mo ang mga susunod mong hakbang sa buhay. Ang araw na ito ay hindi lamang simpleng paglipas ng oras, kundi isang mahalagang yugto sa iyong emosyonal at espiritual na pag-unlad.
Sa bawat sandaling ginugol mo sa pagiging totoo, malikhain, at mapagmahal, unti-unti mong binubuo ang mas makulay, mas malalim, at mas makabuluhang bersyon ng iyong sarili. Patuloy mong yakapin ang iyong pagiging ikaw, sapagkat sa pagiging totoo, doon ka pinakamasining, pinakabuo, at pinakamakapangyarihan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.